So uh, this is it mga idol at mga kasari, no? Welcome po ulit sa aking channel, Daddy Good Duo Vlogs. And uh, magandang araw po sa ating lahat. And uh, siyempre this is it na nga ay uh, ating ipinarenovate na ang ating uh, pwesto ng ating uh, pritong manok. And uh, kung nakikita nyo mga idol at mga kasari, no, ay uh, medyo matagal tayong hindi nakapag-upload ng ating mga videos dito sa ating uh, Y T channel dahil nga ay uh, busy tayo, itong ating pinagkakabalahan, ang ating uh, pagpaparenovate sa ating uh, maliit na pwestong uh, pritong manok natin. Ano? Ito ay uh, katas ng ating sari-sari store. And uh, siyempre, share ko to sa inyo uh, to inspired at motivate, no? Uh, kung bago sa aming channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe, no? Para at least nga marami tayong ma-motivate at ma-inspired. Siyempre, katas ito ng ating sari-sari store. And uh, ito ang ating pinagkakabalahan ngayon nga dahil uh, kaya hindi tayo nakapag-upload ng mga videos dahil uh, uh, inirarush natin ito, no? Kung nakikita niyo mga idol, pakasari ay uh, bulok na talaga, no? So need na natin talaga na uh, ipa-renovate ito. Ayan si Commander, oh, tumutulong na rin. <laughs> And uh, siyempre uh, ito ang ating uh, uh, mga buena mano, no? Doon sa ating uh, community ay uh, nai-post natin doon na plano ni Commander, no? So mga nakakita doon ay uh, yun doon yung pinakita niya yung uh, sayang lang at uh, siyempre na wala yung ating video, full video. Ay uh, ito yung uh, ating uh, mga lahat ng buena mano mula nung nagsimula tayo uh, six months ago na, no? So naipon natin na naipon kaya napa-renovate natin to. Uh, we are thankful naman tayo sa may-ari dito. And uh, napagawa natin at uh, pumayag na mag, uh, mag, uh, pagawa tayo, magpa-renovate tayo. So kung nakikita niyo mga idol, mga sari, ay medyo nilawakan natin, medyo nilakihan natin. Ito yung day one natin nagawa, no? Sinusukatan and uh, siyempre pinapaikutan ng uh, hollow blocks. Ayan yung ating MANGDOC'S Crispy and Juicy Fried Chicken. Dahil nga ay uh, ayan, no, pinapaikutan natin ng hollow blocks kasi <coughs> ay, excuse me po. Ay uh, medyo uh, pinalakihan natin at siyempre hindi na rin mapasok ng mga mabait dahil hollow blocks na siya. Kung nakita nyo yung una ay uh, may sahig lang siya na plywood sa baba, no? So ang gagawin natin ay sa loob na tayo magluluto at tatanggalin na natin yung pwesto dyan sa harapan. So uh, para hindi tayo mababasa pag umuulan. Tapos mawala na rin yung parang trapal. At siyempre yung mga langaw-langaw at saka mga alikabok ay wala na yon. Siyempre sa loob na tayo magluluto. So update ko kayo sa ating uh, MANGDOC'S Crispy and Juicy Fried Chicken mga idol kapag ka ito ay uh, uh, tapos na, no? Day one hanggang day two hanggang day three yata tayo dito, no? Kaya abangan nyo yan mga idol at mga kasari.
Sa buhay ni Daddy.
So ayan na mga idol at mga kasari, no, ay uh, nandito tayo ngayon sa aking uh, pwesto, ayan. Yung uh, MANGDOC'S natin, no. And uh, siyempre ay uh, pinapagawa natin, no, pinarenovate natin yung ating uh, pwesto nga, ayan. So uh, pinarenovate natin, no, uh, para at least ay uh, medyo maayos naman sa tingnan, no, and uh, malinis, no. Kasi nga ay uh, bulok-bulok na talaga siya, ayan. So uh, dito tayo sa seven eleven, tatambay tayo habang uh, gumagawa doon sa aking uh, pwesto si tatay at saka yung anak niya. So uh, ang ating pinagawa dito mga idol, no, at uh, mga kasari ay uh, yung uh, lahat ng buena mano ay uh, six months na tayo dito nagtitinda ng manok, no, at saka sisig. Then uh, siyempre may mga soft drinks, Marlboro, lahat ng uh, buena mano araw-araw maliban sa Sunday ay uh, tinabi natin yun, no. Pagdating ng six months ay uh, nakatabi tayo, no, kahit papano. Ito yung uh, ginamit natin dito sa pagpapagawa, no. Ito yung ginas ginastos natin. And uh, sasabihin ko na sa inyo mga idol at mga kasari kung uh, yung uh, magkano yung ating uh, nagastos dito, no, sa ating uh, uh, tawag dito sa ating uh, pwesto. Kasi uh, uh, yung aking uh, naging uh, ipon, no, doon sa yung lahat ng buena mano ay uh, yung video ko doon ay nasira na ano na na-delete ng anak ko, na bura ng anak ko. So uh, papakita ko na lang ulit sa inyo yung uh, mga buena mano na yon, kung nandun pa yung uh, <laughs> kasi kaso nabili na namin, no, sayang, sayang talaga. Pero sa community ko, nandoon yung uh, pinost ko noon yung plano ni Commander. Sabi ko may plano si Commander, nandun sa community ko, sa community ko yung pera. So sayang ang video sana, maganda sana yung video kasi lahat ng pera doon ay nakatupi, no, naka nakatali siya lahat ng pera na binamano. So uh, ma one thousand man yan, five hundred o twenty, lahat, basta lahat ng buena mano sa manok mga idol, ha, hindi, hindi sa sigarilyo at saka sa soft drinks at saka sa sisig. Yung sa manok lang lahat yon. So uh, umabot naman sa mahigit kumulang twenty plus, no? Na nasa twenty-three mahigit yata, twenty-three K mahigit yata yon. Kaso na-delete ko na yung uh, ating uh, na-delete ng anak ko yung ating uh, uh, vlog doon mula nung uh, ginagawa, nagbibilang kami ni Commander, sayang talaga. Pero okay lang kasi yung pera na gastos na pala, hindi na natin na nabili na pala natin yung pera, hindi na natin mabidyoan uli yung mga buena mano. Pero siyempre ay uh, Patuloy pa rin tayo sa ating uh, pagsisikap dito sa ating pritong manok, no? Ina-improve natin and uh, siyempre yung ating manok ay uh, ganun pa rin, no? Natural pa rin kahit meron tayong uh, <laughs> sa tapat natin ay uh, may Andok's, no? Ayan ang Andok's. Kaya siyempre meron pa rin tayong customer kahit papaano. And uh, si God na yung bahala dun sa atin, no? And uh, ina-improve natin nga kasi ay uh, para maganda naman tingnan, malinis, no? And uh, siyempre pipinturahan natin yan. Tapos uh, sa loob na tayo magluluto kasi ayaw ko yung sa labas kasi may basurahan dito, ayun, may basurahan, ayun. So uh, minsan may mga langaw-langaw na nakikita ako. So uh, tapos bulok na rin yung ilalim ng pwesto natin at saka yung mga plywood, bulok na rin. So uh, ang gagawin natin ay uh, papalitan na natin, no? Ito-double walling natin para safety siya, para hindi siya mapasok ng basta-basta. Tapos plain sheet nat natin para hindi mabutas. Uh, kailangan plain sheet siya, no? And uh, siyempre double walling siya sa loob, plain sheet para at least ay uh, hindi mabubutas. So uh, safety na siya din, lalagyan din natin kasi mainit siya, no? Lalagyan natin ng uh, tawag dito, yung uh, exhaust fan para yung init pag nagluto ay uh, kasi mababa lang siya. So uh, lagyan din natin ng isolation, no? Yung bubong para uh, konti lang ang in-adjust natin dito mga idol. Makikita nyo ito yung ginagawa, oh, yan. Ay uh, yan lang yung in-adjust natin. Tapos medyo pinalakihan lang natin ng konti yung ano, yun yung uh, square, no? Pinalakihan natin ng konti doon. Yan. Ng hollow blocks para hindi mapasok ng uh, mabait, no? Kasi maraming mabait diyan sa loob. So uh, ang ginawa ko, hinalo blocks ko na paikot para hindi mapasok. Tapos hindi maano ng tubig. Kapag umuulan kasi, nandito yung bagsak sa baba, sa akin lahat, no? So nababasa talaga dyan. Kaya kailangan ganyan na lang para sarado. Tapos kapag nagluluto ako dun sa labas, nababasa din ako. Kaya may trapal yun eh. Yun, no? May trapal dun sa labas. Kasi nga, ay uh, nababasa tayo. Yun, may trapal dun sa harapan. Kasi nababasa tayo. So ngayon, mainit yung, pag nagluluto ako, mainit yung mantika, mainit yung kamay ko, mapapasma tayo. Kaya kailangan maganda yung ating, uh, sa loob na lang tayo magluto. Mas maganda na sa loob na lang tayo magluluto para at least malinis siya and uh, close tayo, no? Lagyan natin ng salamin sa harapan para kita yung display nating manok. At uh, yun lang muna yung ating uh, update dyan, no? Papakita ko sa inyo kung uh, uh, pag natapos na, no? Uh, labas loob, titingnan natin, ipapakita ko sa inyo yan. Ayan mga idol, oh. Yan. So uh, pinalakihan natin ng konti. Ayan, no? So uh, ito yun siya. Yan. Ayan. So ginawa natin, pinalakihan natin hanggang dito. Ito.
Pinasok natin sa pinasok natin yung uh, pwesto sa medyo medyo pinapalakihan natin dahil nga ay uh, sa loob tayo magluluto, no? And uh, sa loob na rin yung display ng manok para hindi siya madumihan, hindi siya malalangawin, no? Kasi pag sa tabi-tabi lang, makalsada kasi maalikabok, ayaw ko yung uh, uh, gano'n, no? Baka sabihin nila ay uh, hindi malinis. Kaya hinanapan natin ng paraan, mabuti na lang ay uh, uh, pumayag yung may-ari, no? God bless na lang talaga sa may-ari, napakabait, no? And uh, pumayag siya na i-renovate natin dito para uh, hindi madumi kasi maraming basura din na uh, may mga daga, no? And uh, madumi talaga kung minsan. So uh, yun lang, update lang tayo, no, sa ating uh, pagtsatsaga at pagsisikap sa ating sari-sari store. Tsaga, uh, katas ito ng ating sari-sari store, no? Pero ito yung ating uh, pinarenovate ay uh, katas na ito ng manok na binenta natin dyan yung ating uh, lahat ng ating uh, mga uh, buena mano sa loob ng six months, no? Sana ay ma-inspire tayo at ma-motivate, no? Uh, tuloy-tuloy lang tayo sa pagsisikap at uh, pagtsatsaga, no? Tiwala lang kay uh, sa taas and uh, tiwala lang sa ating sarili. So uh, yun lamang at uh, God bless. Mabuhay tayong mga Pilipino. Bye!
Like a Hellcat.